Uy, alam niyo ba kung ano ang hindi alam ng karamihan tungkol sa karapatan ng mga hayop dito sa Pilipinas? Protektado sila ng batas. Dito sa atin, pamilya ang turing natin sa mga alaga natin. At seryoso ang Pilipinas pagdating sa pag-aalaga ng mga hayop. Noong two thousand eleven, nahuli ang mag-asawang Victor at Dorma Ridon yung nasa likod ng mga malupit na crush videos. Ipinaalala nito sa atin kung bakit mahalaga ang mga batas na nagpoprotekta sa mga hayop. Ano nga ba ang mga batas na ito para sa mga balahibo nating kaibigan? Alamin natin. Ang Republic Act Number eight four eight five o Animal Welfare Act of nineteen ninety-eight ang pinakamahalagang batas para sa karapatan ng mga hayop sa Pilipinas. Pinirmahan ito ni Pangulong Fidel V. Ramos at nakasaad dito kung paano dapat alagang lahat ng hayop. Mayroon pang Committee on Animal Welfare para siguraduhing sinusunod ang mga patakaran. Sa ilalim ng Section six, bawal saktan o pahirapan ang mga hayop. Hindi rin pwedeng patayin ang mga hayop, maliban na lang sa mga alagang hayop na kinakain natin tulad ng baka, baboy at manok, o sa mga espesyal na sitwasyon tulad ng mga ritual sa relihiyon o kung may malubhang sakit ang hayop. Ang batas na ito ang unang kumilala sa pagmamalupit sa hayop bilang isang krimen sa Pilipinas. Malaking hakbang ito para siguraduhin lahat ng hayop ay nirerespeto at inaalagaan ng tama. Kaya sa susunod na yakapin ninyo ang inyong mga alaga, tandaan ninyo, protektado sila ng batas dito sa Pilipinas at dapat protektahan din natin sila. Salamat sa panonood.